Makikita mo yung tao doon sa building five, nilalabas, kala mo baboy na kinatay eh. Sus, halos lahat doon kailangan maging magulang eh. Kasi pag wala kang magulang doon, talagang number one, gutom ka na eh. Gutom ka na, mamamatay ka pa pag nagkataon. Naimbangan ba? Yung imbangan yung iniwan ng pamilya, sumama yung babae dun sa ibang lalaki. Iba na pala dinadalaw. Tangin to, mukhang mali natin dinadalaw dito, iba na. Hindi na ako ah. Mapag-iisip ka, ay, teka lang, paglabas dalaw, yari ka. Ganun mangyayari.
Ah, boss, magandang gabi sa'yo.
Sa magandang gabi rin, Bosyo. Ah, sa magandang gabi, no? Ako nga pala si Denzil James ng Parañaque, Sucat. Isang Sputnik ng medium.
Nakarating ka ba sa Maximun?
Yes, nakarating ako. For security reason, para laro lang, tsaka ano, tsaka um, sa hospital. Sputnik, bubukod tangi. Kasi talagang totally doon ko nakita yung ano, yung aruga ng isang kakose. Talagang litin mong Sputnik ang Parañaque number one.
Yo.
Lumaki naman ako sa lola eh. So hindi matagal lumaki sa tatay, hindi rin ako lumaki sa nanay. Sa lola talaga ako lumaki. Since nung nawala yung lola ko, two thousand four, eh, nagsi-, nagsumikap na lang rin siguro magtrabaho, tumigil na pag-aaral. Kasi siyempre, wala naman tutulong sa akin dahil nanay ko may sariling pamilya din sa asawa niya. Tumutulong sa akin ang nanay ko, pero hindi yung talagang kagaya ng, ng mabibigyan ako ng, ano, ng attention dahil may mga anak din siya. So, iniintindi ko yung nanay ko pa rin yun eh. Ang akin lang, nung simula sa pagkabata, eh, lumaki akong, ano ba, lumaki akong, kumbaga, eh, aral din kahit paano, pero hindi yung sumapat yung pangangaral sa akin dahil nga yung nawala lola ko, eh. Doon ako na parang ano, doon ako na parang na, nawerduhan na, parang gano'n. Kasi siyempre, yung, yung kapiling ko simula sa pool, eh, nawala na eh, di ba? Eh, yung tatay ko, dinay, tina-, dininay pa ako, inabandon na pa ako. So, ang ginawa ko sa sarili ko, laban na lang. Kung anong may trabahong paparehas na alam kong aangkop at makakakain mo maayos, yun na lang sa akin. Nangarnap ako nun ng motor. Eh, dala rin ng kahirapan, isa na rin. Tsaka dala rin ng bisyo, hindi naman siguro pagmamalinis, dala rin ng bisyo dahil unang-una yung mga anak ng nanay ko noon, nung time na yun, saktong walang-wala sa bahay, eh, ginawa ko na rin yun. Nasa isip ko na talaga yun nung gabi yun, nung nag-inom ako. Tapos, eh, dala rin ng bisyo, kaya ako ginawa yun.
Ano ba lahi ng tatay mo, boss?
Pennsylvanian, bali City of U S pa rin. Ang nangyari naman nun, eh, gusto niya akong kunin nung una dito. Eh, hindi man, siguro, piniperahan siya siguro ng pamilya ko. Matalino ang tatay ko, eh, doktor sa U S Navy. So, sige, hindi ko na papakialaman. Hindi, wala na akong pakialam dyan, inyo na yan. Alis na lang ako. Parang binali, wala nangyari. Ako nag-suffer. Hindi, hindi yung ano ko. Pero okay lang naman, basta buhay, laban lang, di ba?
May communication pa kayo ng tatay mo?
May communication, pero pinutol niya. Yung fiancé niya ang last na kausap ko. Gusto ko tulungan ng kapatid ko, tsaka nung dalawa kong kapatid, tsaka yung fiancé niya. Pinold niya bigla. Ang sabi sa akin nung ano, sabi sa akin ng fiancé niya, eh, last chat na lang to. Either na i-chat pa kita or tulungan kita Baka kalimutan kami ng tatay mo bilang isang pamilya. Kaya sabi ko lang sa fiancé niya na, sige, hayaan mo na. Para hindi na mabaliwala kayo ng tatay ko, eh hayaan mo na. Dasal na lang siguro yung mag, ano yun, mababase ko para mahimas yung ulo ng tatay ko. Mabalik sa akin yung attention minsan lang. Kasi since birth, di ko nakikita yun eh. So, marami akong nilapitan, kagaya sa Jessica Soho. Nagsulat din ako doon sa, uh, sa Rapid, sa Tulfo. Lumapit din ako doon. Eh, kulang nga naman yung ano ko, yung accessories ko to, ano ta, to, ano, to, to sila, to sila, ano, sila, parang gusto mo makita yung tatay mo, eh, binaliwala ako, doon parang nabaliwala ako. So, umuwi na lang ako. Ang ginawa ko sa sarili ko ay, kung talagang para sa akin, eh, para sa akin. Kung hindi naman para sa akin, wala namang magagawa. Gano'n, tumanggap ka na lang kung anong wala sa'yo. Tanggapin mo kung anong darating sa'yo. Gano'n na lang siguro. Siguro nung una nasa city jail ako eh, sa una sigurong linggo, mahirap. Mahirap tanggapin, lalo na unang beses mo na makulong. Eh, mahirap talaga tanggapin na, ano, nakulong ka. Iisipin mo, ano kayang ginagawa ng sa laya, mga kapatid ko, ano kayang buhay sila meron ngayon. So, mapapaiyak, hindi mawawala yung ka, ano, pag-iyak mo sa loob. Sabi mo matapang ka pa sa labas, hindi mawawala yung pag-iyak mo sa loob. Totoo yan, lalo't pag una mo. Pero siguro yung tumagal ka na doon, matatanggap, matatanggap mo habang tumatagal ka. Pero siguro yung ano ko, yung destiny ko. Siguro makakalabas din ako, magbabago ko. Pero siguro sa ibang nangulungan, eh, huwag kayo magagalit ha, pero merong hindi nagbabago, merong nagbabago. Diba? Pero siguro nung time na nandun ako sa loob, maging, naging maayos naman kasi nag, natuto ako makisama eh. Kahit hindi ko kilala, nakisama ako. Pero siyempre, bago ako makisama, inaalam ko muna kung ano yung galawan ng tao kasi malay mo, may galit, may galit pala sa'yo, hindi mo alam, tapos pinakikisama mo, baka mamaya bandang huli, ikaw din yung <laughs> madali. So yung gutom doon, hindi mawawala, number one. Kasi kagaya sa jail, eh, huwag kayo mong ano, sus, pinagaba na lang talaga. Ang pagkain dun, parang binaboy. Pero sa, sa Muntinlupa naman, eh, hindi. Kasi nung time na nasa R D C na ako, eh, maayos naman ang pagkain. Kung pera lang, may pera ako sa Bilibid, wala akong problema sa Bilibid. Kasi may alaga nga akong Chinese, lima eh. Ako nagsiserving. Hanggang sa lumabas ako, eh, nagkaroon ng mga searching, kagaya ng S A P, pumasok yung S A P doon. Eh, doon talaga nahihirapan yung bawat inmate. Kasi pag nag-searching doon sa Bilibid nung time na yun, eh, panggising sa'yo, dulo ng Armalite eh. So, sabi, sasabihin mo na lang, sir, baka pumutok ako, wag mo tutok, wag mo may tutok sa akin yan. Gaganon ka na lang siguro hanggang sa kahit naulan sa madaling araw doon sa may kalsada, sa may plaza, ilalagay kayo doon lahat. Habang nagsisearching doon sa may, ano nyo, sa mga kubol nyo. Napakahirap yung panahon yun, yung kay De Lima, tsaka yung mga S A P na nilagay doon, sobra. Mapapawaw, sus, mapapadasal ka, kahit hindi ka marunong magdasal, mapapadasal ka ng maayos eh. Ito lang eh.
Nung nalaman mong ibabiyahe ka ng medium, boss, ah, ano yung naramdaman mo?
Medyo kumalma ang ano ko, kumalma yung kalooban ko kasi eh, doon malalaman ko lang kung kailan ako lalabas eh. Kasi pagdating mo sa overseer, sasabihin kagad sa'yo kung hanggang kailan ka eh. Yun ang totoo nun. Saka malalaman mo. So, siyempre, bago ko lumaya, tatawagin ka ng overseer, hindi mo naman pwede sabihin sa mga kasama mo sa loob ng brigada eh, ah, lalaya na ako. Eh, hindi po pwede yun. Baka mamaya eh, lumaya ka, pantayan pa. Kasi siyempre, maraming inggitero, maraming, maraming nga tumatagal na ng thirty years, thirty-five years. Bigla mo lang lalayaan, lalo't may utang ka. Ako po, baka siguro inabot ka ng isa lang, baka alam mo sinuntok ka lang ng isa, eh, pero yun pa lang, haba na ng tumama sa'yo. Ihikab ka na lang sa may plaza siguro eh. Pag hindi mo naramdaman. Pero pag naramdaman mo, eh, eh pangkat ka para sabihan yun. Hindi ako nakaramdam ng ano, ng takot eh. Pero yung siyempre, sabi, iba yung kaba sa takot. Yung takot ka, takot ka talaga eh. Yung kaba, natural na yun. Kasi siyempre, first time mo makakarating doon at nasa loob ka pa. Di ba? So pagdating na pagdating namin doon, yung pagkalbong pagkalbo sa amin, doon ako nakaramdam ng medyo pumitik ba na, uy, ano kami meron dito? Sabi ko kako, ba't ang hapon na yun, nasa labas pa yung mga tao, di ba? Eh, may, yun pala, doon ko naunawaan, mayroon palang labas trabaho, mayroon palang brigada lang na, na talagang steady lang sa, sa brigada. Either napapaluin yung tangking malaki, eh, papasukan na sila. May ganun talaga doon. Pero yung kaba, hindi mawawala sa iyo yun. Kalokohan sa akin na hindi ka makakabahan, sabi mo sa akin, hindi ka kakabahan. Kulturero, tsaka player ako kasi ng pangkat, tsaka escorting na rin ako ni Commander Tony. Kinuha nila ako ng time na yun kasi siyempre kalakasan ko maglaro. Nag, nalaman nilang, oy, andyan pala yung ano, yung tisoy na nandun sa R D C. Malakas maglaro yan, malakas maglaro yan, guys, ganyan, guys, ganyan. So, umano yung pangalan ko sa medium, saktong nandun dun si Commander Tony, kinuha niya kagad ako na player escorting yung time na yun. Eh, talagang malaki ang pusta. Malaki ang pusta. Umaabot milyon ang pusta doon ng basketball para masasabi mo lang kailangan mo mag, ano, kailangan mo maging focus sa laro. Kasi pag hindi ka naging focus at nararamdaman ng mga kasama mo hindi ka focus, ikaw din makakawawa bandang huli. Naglaro ko doon isang beses, tapos after nun, eh, binalik ako sa ospital, binalik na naman ako sa medium. Ganun lang nangyari. Kasi andun nga rin yung kapatid ko, nandun sa two D one nung time na yun, naka-inmate din ang kapatid ko. Saktong dumalaw lang yun, sobrang tagal na namin di nagkikita. Eh. Siyempre, gumawa lang rin ako ng paraan, idea ko na paano kami makababa. So maka, nung naibaba ako doon, nagkita kami, na, na ano yung ano ko, damdamin, eh, umakyat na rin ako sa medium. Talagang masasabi mo kung gulo lang, eh, gulo. Talagang bawal ang tanga. Pagka tanga ka, eh, patay ka. <laughs> Ganun lang kasimple yun. Kasi ang number one doon, eh, queer na, eh, talagang walang laban. Walang hahabol ba? Sabi mong Sputnik ka, eh, kung nalagay ka naman doon sa may, sa may school, sa building four, so madali siya, totally, wala kang ano nun, wala kang pangkating queer ng bilang mo nun. Ang masakit nun, kung masasawi ka, walang hahabol sa'yo, walang aalalay, walang, Wala. Kasi ilang beses may gulo doon inabot ko, siguro dalawa yata na makikita mo yung tao doon sa building five, nilalabas, kala mo baboy na tinatay eh. Sus, iba. Kumbaga, siyempre, unang galaw mo doon eh, magmamasid ka muna, hindi yung gagala ka kagad doon sa may labas, eh, mamaya magkaroon nga ng ugong na tinatawag. Ako, dalawang linggo ko nag talagang nagmamasid muna ako anong galawan sa labas. Nung nakukuha ko yung galawan sa labas, at sinasama na ako sa mga pun- bawat pundo ng mga pangkat kasi minsan may gagamba na laban ng gagamba. So, doon ako na ano, doon ako na ah, ganito pala, ganito pala diskarte dito. So, makakakuha ka ng idea eh. Kung yung gulang mo doon sa labas eh wala. Pag nandoon ka at paglabas mo, sigurado kung mas magulang ka pa. Yama. Kasi talagang doon makukuha ang kagulangan ng isang tao eh. Halos lahat doon kailangan maging magulang eh. Kasi pag wala kang gulang doon, talagang number one, gutom ka na eh. Gutom ka na, mamamatay ka pa pag nagkataon. Lalo't wala kang dalaw, naku, mamamatay ka talaga mabilis doon. Hindi mawawala yung buryong. Buryong ng bawat isang tao doon. Kasi meron nga naman doon na sinatawag na naimbangan ba? Yung imbangan yung iniwan ng pamilya, sumama yung babae doon sa ibang lalaki, or either yung asawa mo, inasawa ng kabilang pangkat, nandoon dumadalaw. May ganun eh. May ganun. Pero siyempre, number one, bawal yung kakusa mo, asawa mo yung kakusa ng, ay, asawa mo yung asawa ng kakusa mo. Bawal na bawal yun. Doon ka mamamatay siguro, magbibilang ka ng punit sa ulo mo bago ka bitawan ng pangkat. Dahil number one, bawal yun. Asawahin mo yung asawa ng kakusa mo. Kahit naman dito sa laya eh. Bawal mo asawahin yung asawa ng kaibigan mo eh. Totoo lang eh. Yung pa kaya doon, talagang number one sa Magna Carta ng Sputnik, eh, huwag mong asawahin ang asawa ng kakosa mo. Yun, kaya nagkakaroon ng hindi maganda pagkakaunawan doon dahil nga isa na rin sa, sa pamamaraang ibang pangkat eh, chat-chat yung asawa ng, ng ibang pangkat, tapos doon dadalaw. Siyempre, papayag ba naman na hindi, siya, hindi niya kukunin yung asawa niya, hindi doon kinukubol. Di ba? Hindi po pwede yun. So, isa na rin sa pa, sa ano yun, sa isa na rin sa dahilan na time na magkakaroon ng gulo. Pero talagang karamihan doon, buryong. Bigla nananaksak, <laughs> hindi mo alam. Kumbaga, alam, tipong baliw-baliwan lang sa plaza ba? Pero pag was na nagkaroon ng ugong, hindi pala mga asintado ng pangkat yun, pakawala. Kaya nga ang sabi ko sa iyo, bawal ang tanga doon, number one. Yung talaga totoo nun eh. Aba, masakit.
Nadali ka ba yan?
<laughs> Nadali. Nadali. Kasi nung time na yun, eh, hindi kasi mawawala sa loob ng kulungan yung kahirapan na sinasabi ko. Nakapangutang ako nung time na yun, doon din sa kakosa ko. Saktong, hindi niya na ako pinautang, binigyan niya na ako ng diskarte. Ang diskarte ako, manok, kaya tinda niya sa akin. Masakit lang, siyempre, ako naman si, eh, pagka loko-loko, eh, nag-ano ako, nag-sugol ako ng time na yun, naubos. Pinahanapan ako nung ano, nung Tawag ito, hinanap ako ng benta. Ito yung mga siningil ko. Wala akong maibigay. Sabi ko ako, baka pagdating na lang ng dalaw ko. Eh, siyempre, inapila ka na nga dahil nabigyan ka ng diskarte, tapos eh, wala pang, wala pang nai-reveal sa kanya. Inabot ako siguro lima. Pero masakit, mapapakapit yung kuko mo, baon sa kulamber eh, may posibilidad eh. Tapos sa isa pa nga lang, ang hahataw, ganito kalaki sa akin, tapos mas malaki pa katawan sa akin. Talagang ayoko na kuya eh. <laughs> Sasabihin mo, mapapayaw ka na eh. Tama na, Kuya Eddie, masakit yata to. <laughs> Dahil talaga sasabihin mo doon. Hindi pa pwedeng hindi mo tatanggapin eh. Kasi pag hindi mo tinanggap, labag sa kalooban mo, parang mamamalag ka pa, may mangyari hindi maganda sa'yo. Kaya ka nilatag doon, kaya ka ginilapag doon, at kaya ka pinadapa doon dahil may kasalanan ka. Kasi kung wala kang kasalanan, hindi mo kailangan, hindi mo, hindi ka naman kailangan dumapa doon. Kaya ka pinadapa doon, tumanggap ka ng pagkakasala mo. Yun ang totoo nun. Hindi ka pwedeng lumaban. Pag nanlaban ka, hindi mas, mas maraming punit sa ulo mong bibilangin kasi doon sa takal na limang takal ang ayaw mo pa doon. Mayroon nga doon, nakikipagpustahan pa eh.
Paano po saan?
Diba, pustahan. Ba, kung sino tum- unang tumayo sa takalan, eh, talo. <laughs> Di ba? Eh, minsan eh, talagang, kala mo, may anting-anting, dito pinapalo. Kala mo, wala lang sa kanya. Umaalsa yung balat eh. Pag alsa ng balat, makikita mo yung balat, lumulutang eh. Eh, wala lang sa kanya, tuloy-tuloy lang, non-stop. Nanalo yun, pustahan sa may takalan yung tatawag doon. Ganun ang ano doon. So, gutom ka, kaya ka maraming tato. Yun ang totoo nun. Ako, dumami tato ko. Dala ng pangangailangan ko nun. Kasi unang salta ko sa R D C, medyo maganda naman pamumuhay ko nun. Pero pagdating ko sa medium, unang tatlong buwan ko, hindi medyo maayos eh. Dahil, wala, number one, wala akong dalaw. Hindi ko pwede sa si pamilya ko dahil unang-una, walang wala rin naman kami. Tanggapin, tinanggap ko na ako, nandun ako sa medium. Pero yung kahirapan, medyo talagang mararamdaman mo. Kasi ayaw mo nga gumawa ng mang hold up ka doon, manghingi ka doon. Wala naman talaga magbibigay sa'yo doon, kung tutusin eh. So, sariling kayod ka. Magpapatato ka lang, boss. Bakit baka pabili ko patato lang yung pangalan sa katawan ko. Babayaran ka noon. Hanggang sa dumami na dumami, parang nawili na rin ako dahil naghahanap ako ng libangan. Buryo na rin. Isa na rin sa buryo dahil nung time na pinasok ko yung S A P, doon ako nakaramdam ng hirap eh. Talagang makakaramdam ka ng hirap nung time na yun, nung S A P yung bantay doon. Wala talagang, ano, sagana ka dahil sa kalsada ka eh. Nasa Alagwa ka eh. Pero yung tipong magkakaroon ka, wala kang diskarte. Talaga, wala kang diskarte. Kasi talagang hirap na hirap ng time na yun doon dahil lintik ang higpit. Nung time na nilipat yung mga yung mga high profile, eh, nawalan ako ng diskarte nung time na yun. Kasi doon ako nakadikit eh. Isa na rin ako sa nagsiserving sa kanila, naglalaban ng mga damit nila. Eh, ganito yung itsura ko, naglalaba ng gamit, damit ng ibang tao. Pero okay lang, tanggap ko pa rin. At least nakakakain ng maayos. Nakapagpadala pa nga ako dito sa amin eh. Pero siyempre, nung time na nilipat sila, eh, talagang mawawala ang diskarte. Iba yung hirap eh. Kaya mapag, talagang maano mo sa sarili mo na, paano kung diskarte mo dahil magsasabi sa'yo, kako, ay, patusok ako, pangalan na ano, gano'n. Eh, di siyempre, gagawin mo na lang dahil pa, may pangchitsa ka pa, tsaka pambisyo na rin. Panlibang.
Hindi sa pilitan yung boss.
Hindi sa pilitan yun kasi wala namang ganun dun sa bilibid eh. Sa T V mo lang mapapanood yung pipilitin ka tatuan, bubugbugin ka pagpasok mo, hindi naman totoo yun. Sa T V lang yun.
Talagang walang ganun doon. Kaya ka nandun doon, kasi sira ulo ka, isa na rin yun. Kaya ka nandun doon, walang iya ka rin, at isa na rin yun. Yun totoo nun. Siguro, bibihira na ako makakatsyempo ng kasama doon na ano na. Talagang ako rin naniniwala na wala talaga siyang kasalanan. Kasi minsan eh, gabi-gabi, umiiyak yung tao eh. Nasentensya na ako na wala man ako kasalanan. Doon naniniwala ako doon. Kasi minsan may kasama na ako niyan, hindi lang isang beses, hindi lang dalawa, na kumbaga yung yaman nila sa laya eh, na parang nabaliwala nung time na may kinasama siya na, lala, na babae. Parang yun din na nagpakulong sa kanya. Doon siya inatake, doon siya nagkaroon ng kandaleche-leche katawan niya hanggang sa pumalya na lang yung katawan niya, bumingkong na lang. Hindi pa rin tanggap yung pagkakakulong niya siyempre. Tinamaan siya reclusion, masama ba? Siyempre, hindi sasama kalooban doon kung tatamaan ka reclusion, di ba? Wala namang kasalanan talaga. Inagaw lang sa kanya yung kayamanan. May time na gano'n eh. Pero siyempre, kung ikaw talaga gumawa ng kasalanan at alam mo sa sarili mo may kasalanan ka, tanggap mo na doon ka, hindi ka para gaguhin doon. Kasi talagang sa T V mo na mapapanood yung bubugbugin ka. Hindi talaga totoo yun. Hindi. Kung sa jail tsaka dito sa Munti, medyo okay sa Munti kasi dumidepende sa ranchero nyo eh. Kasi may ranchero na talagang maalaga sa rancho. Kumbaga, ibig sabihin ko, eh, kung sa jail ka babase, wala. Wala talagang, wala talagang, pero gaba nga nang sinasabi ko eh, talagang wag lang gaba sa pagkain, talagang, parang mo binaboy na ano eh. Binaboy na pagkain. Pero sa Bilibid, eh, hindi naman ganun. Kasi yung pagkain doon eh, talagang, yung baka nga, malaking tipak eh. Yung taba doon, isang dangkal, pero laman, <laughs> ganito kalaki. <laughs> Dahil mo masasabi, kaya madami namamatay sa high blood doon eh. Inaatake na lang bigla eh. Kain ng kain eh. Yun ang, maayos naman medyo yung pagkain doon kasi sa isang dilata niya, dalawa kayo maghahati. Ganun ang hatian doon, hindi yung isang tao, isang dilata. Ay, hindi totoo yun. Isang dilata, dalawang tao. Yun, totoo nun. Bibilangin naman sa ano yun sa kitchen bago naman ipamigay sa mga ranchero. So, maayos ang pagkain doon sa medium. Oh, si Jason Ibler. Sabayan ko si Jason Ibler kasi batch sixty-one ako noon eh. Si, ah, batch sixty-two. Si Jason ay batch sixty-one. Kaya ang prison number ko noon ay N two one five thirty seventy-nine. Kay Jason Ibler naman, N two one five thirty eighty-one. Kay Jason Ibler yata, thirty eighty-one o thirty seventy-six, gano'n. Ano sila dalawa. Basta kasabay ko si Jason Ibler noon. Doon siya nakabuta sa, ano eh, sa three three three, ah, three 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 two three. Kay Mayor Sam. Medyo ano lang, mga ginagawa rin doon, kundi mag-jogging eh. Jogging na ng jogging, magpalaki ng katawan. Eh, mabait naman siya. Kung talagang mabait siya, siyempre, eh, hindi naman, naman pwedeng kausapin lang basta, number one, Englishero. Mukha lang akong ano, hindi mo ako Englishero eh. Sabi ko nga sa kanya eh, di ba? Pero siyempre, Englishero yung tao eh, kakausapin mo, di ba, magdudugo ilong mo, hindi pa binabakbakan, dugo na ilong mo, di ba? Siyempre, papansin mo lang, oh, babatiin mo lang, good morning. Hanggang ganun lang, good morning, tango-tango lang yung dalawa. Bahala ka magtanga-tangaan dalawa, basta yun lang, nagbabatian kayo. Pero siyempre, kasabay ko si James Roldan, isa na rin yun. Eh yun, yung pastor doon, si pastor. <laughs> Yung hindi na yung nagpasok sa akin na mag-basketball doon sa R D C, kaya nakuha yung pagiging M V P ng R D C ng time na yun.
Dahil siya yung ano namin, siya yung, sila yung nagpalaro nung time na yun sa R D C nung two thousand, two thousand sixteen. Ako yung nag-M-, ako yung M V P sa may R D C. Maganda naman yung pagiging, ano niya, maganda, maganda yung ano ba, pagpapaliga nila. Kasi talagang ginanapan nila ng maayos eh. Siyempre, hindi, iba pa rin yung pagiging taong laya ng mga artista yun kasi sa taong loob. Kasi yun, mapapansin, mapapansin ka. Pero pag sa laya, ano, posibleng pansinin congressman yan, posibleng pansinin gano'n. Madami eh. Madaming congressman nun, governor niya, mayroon nakakulong eh. Kaya siguro, pakikisama lang talaga number one ang gagawin mo doon bago ka kum-, bago ka kumilala ng ibang tao, pakisama muna. Kasi hindi ka makikilala kung wala kang pakisama eh. Yun ang totoo nun. <laughs> Totoo.
Nangyayari ba talaga sa loob?
<laughs> Hindi, di ano yan, tawag dito, eh, tawag dito, ah, petroleum. Eh, pag was na buenas ka at hindi, hindi, hindi nagsugat yung petroleum doon sa pagkakalagay sa ano mo, sa drawbabs mo, eh, siyempre, magiging good siya. Pero pag was na, kasi mayroong pagkakalagay sa, sa, eh, siyempre, hindi naman magiging masama yung kalalagay ng, pero pag was na masama ang pagkakalagay ng petroleum doon sa eighty, tsak yun, mabubulok. Iba mangyayari doon sa eighty. Kasi may nabubulok, merong hindi nabubulok talaga.
Ano yun, boss? Literal talaga yun.
Depende kung gusto mo lang naman, pero siyempre, iba pa rin yung bulitas, iba pa yung petroleum. Kasi yung petroleum, lintik naman laki, kala mo, gumawa kang doorknob, eh, dalawang doorknob eh. Grabe, pag, <laughs> pagka, pagka yung mga ba-, bakla din, talagang mapapayo, napapasigaw, imbis na da, sus, talagang mapapasigaw sila eh. Pag sumigaw sila, tinut, biyabak-baka ng tuloy-tuloy ng barako, pero pag hindi sila sumigaw, eh, binibitawan sila, mapalap, lumabas ka nga doon, parang hindi ka nasasaktan. <laughs> Ganun lang ang diskarte, pero pag sumisigaw ka, tuloy-tuloy, ay sarap siguro dito, kaya sumisigaw to. Tutuloy ang barako. Yung mga barako na naman naglalagay nun, hindi naman talaga usually yung, yung ano, yung mga may dalaw, hindi. So, siyempre, meron, oh, meron, <laughs> meron.
Bulitas, boss.
Meron talaga. Oo, oh, nalagyan din ako, dalawa. Pero siyempre, iba pa rin yung, yung isa via class ko dahil nung nagkaroon ng crack, yung kumapit sa laman, kaya tinanggal lang ko na. Isa na lang naiwan. Isa na lang, isa na lang naiwan. Naglalaro, wala problema. Talagang natalo, toothbrush lang naman kasi pinatulis yun eh. Tapos itutusok mo sa may balat. Lagay na, ganun lang kasimple. Mabilis lang, wala pa yatang ten seconds, meron na ulit eh. Meron na lang nakalagay eh. Depende sa maglalagay. So, natutunan ko sa pamimilibid eh. Number one na rin eh. Tumanggap ka ng kung ano mawawala sa'yo habang nandoon ka at kung anong mga darating sa'yo, tanggapin mo nang walang labag sa kalooban mo. Kasi pag labag sa kalooban mo eh, magiging ano mo yun, magiging isa na rin yun hanggang sa paglaya mo, doon pa rin yun, hindi mo malilimutan eh. Kasi number one, ako, kung ako tatanungin mo, habang nakakulong ako, namatayan ako ng kapatid. Isa na rin yun. Pangalawa, Eh, yung, ta- yung time na inano ko yung tatay ko, inisip ko, inabandon na ako. Pero so, usually, ang sabi ko sa sarili ko, eh, tanggapin ko na lang. Kung anong meron sa akin, eh, na habang dumarating sa akin na biyaya, pasasalamat pa rin. Pero kung wala man, pasalamat pa rin kasi habang buhay ka, biyaya na yan eh. Kaya nga sabi ko sa sarili ko eh, kung, kung darating eh ganito, tanggapin ko na yan. Kung darating eh ganyan, tanggapin ko na yan. Kung wala naman darating, tanggapin ko pa rin yan kasi buhay naman ako eh. Hanggat maaari eh, tumanggap ka ng pagkaka... Number one, tumanggap ka ng pagkakasala mo, isa na rin yun. Kasi kung... Doon kasi iba yung pamamalakad eh. Ang pamamalakad doon, kung magkakamali ka at inapila ka na kahit sino o kakosa mo, talagang gagawa at gagawan ka ng paraan, papatawag ka sa pondohan, minsan sampu magtatawag sa'yo, kala mo kung kala mo may riot na, may ginawa ka mali, yun pala eh, apilado ka lang, tatakalan ka. Natural na yun, tumanggap ka, pero pag buwas na hindi naman apilado, wala ka namang ginawang kawalang yan doon eh. Never kang tatakalan, never ka sasaktan ng kakosa mo. Kasi may mga kakosa kang, minsan talaga tutusin lang, may kakosa kang galit sa bawi eh, yung tipong wala ka namang ginagawang kasalanan sa kanya, tapos pag nagkaroon ka ng kasalanan eh, nako, doon ibubuhos yung tipong galit niya talaga na, tang ina, ginanto ko dati, ginanto ko. May ganun eh, may ganun kakakosa eh. Pero siyempre, kakosa mo, mahalin mo, number one doon. Kasi hindi mag, magliligtas sa'yo doon eh, yun ang mag-aalalay sa'yo. Yun ang totoo nun. Magliligtas sa'yo yun eh. Diba? At saka kung ano man yung tanggapin mo na para, ano, na parusa, at ano man talagang ginawa mo, eh, tumanggap ka. Hindi ka pwede manlaban. Hindi ka pwede manlaban.
Yan yung mga natutunan
Oo, tumanggap ka kung anong meron ka at tanggapin mo. Number one, pasasalamat pa rin sama kasi kung wala talaga yan eh, hindi ka mainalalayan yan, siguro wala ka na ngayon dito. Totoo lang. Siguro, huwag niyang tutulad na gusto pang, huwag niyang pangarapin na dumating pa sa ano. Kasi kahit naman sino, wala namang may gustong makulong eh. Diba? Dala, dala talaga, kung kapalaran mo eh ganun, yun talaga yun. So although, kagaya ko, hindi ko man kagusto, ako, hindi ko rin kagustuhan na mangyari sa akin, makulong ako. Eh, siyempre, nangyari, kapalaran nga naman, eh, nakulong ako. Sa mga payo ko lang sa inyo, eh, sana, huwag nyo na lang i- ano, i-adapt yung pagka, pagiging, ano, pagiging isang kawalangyaan ba na salot ba. Kasi, pag nakulong ka, ikaw rin mahihirapan eh. Ikaw rin ang magsasuffer eh. Number one, pamilya mo, lalo na kung walang-wala. Paano kayo, paano kayo, number one, wala na nga kayo makakain, tapos magpapakulong ka, paano mangyayari? Akin, hindi ako mabait, hindi rin ako nagmamalinis. Ang akin eh, ang payo lang sa mga kabataan ngayon, na sana maging maayos kayo hanggang sa paglaki niyo. Yun lang naman eh. Hindi huwag kayo makukulong. Siya na lang, sinapakahirap, napakahirap, sobra, sobrang hirap. Iiyak ka lang, hindi mo lang, bigla ka lang luluhan, hindi mo lang alam. May darating na gano'n talaga na point eh. Mapapaisip, ano kaya, ano kaya kinakain ng pamilya ko sa labas, di ba? May gano'n eh. So, sana hindi niya nadanasin.
Medyo okay lang, medyo okay, medyo hindi. Parang gano'n. Pero siyempre, eh, laban pa rin dahil unang-una eh, hindi ako, minsan kasi hindi ako nakakapag-drive. Tapos eh, ang diskarte ko lang, nagmamassage ako. Kasi nung parang galing pa ako depression na dahil sa ginawa sa akin ng, ng nanay-nanay ko. Pero binaliwala ko lang eh. Anong nangyari ngayon eh, siyempre focus na ako kung anong pagkakaperahan, kung anong saan mag, magkakaroon para makabili ng pagkain, ganyan. Kung saan yung tama. Kasi kung sino man yung tao nag-iisip sa akin nung, ng ano, ng gumawa ko ng kawalang yan, eh, sa kanila yan. Basta ako, kung sino man yung nagawa ko ng kawalang yan, pasensya. Pero humingi ako ng tawad. Pero kung sino man yung nag-iisip na ginawa ko sila ng kawalang yan, eh, tapatin ko kayo, wala akong ginawa, <laughs> wala akong maling ginagawang kawalang yan. Ang akin lang, eh, kung sino man yung nagawa ko ng, ng kasalanan, eh, pasensya na kayo. Yun lang naman ang akin. Kasi tutusin, ang pagbabago hindi man agad-agad yun. Eh. Kinukuha at kinukuha pa yan, hinuhugot pa yan eh. Diba? Ah, binabati ko si La Commander Tone. Ah, sana maging okay kayo dyan. Sana ah, either, sa makalaya, makalaya na rin kayo, di ba? Kasi tutusin, eh, matagal-tagal na rin kayo dyan. Tsaka sila Commander Joel, Pones, maraming maraming salamat sa inyo nung time na nandiyan ako. Tsaka kay Tone, ah, uh, paano talagang hindi niyo pinabayaan. Tsaka kung ano yung gabay na bibigay sa kakusa natin, talagang binibigay niyo na maayos. Yung tipong walang-wala, biglang gagabay niyo yung tao, yun yung malaking bagay na yun. Totoo lang. Maraming maraming salamat sa inyong dalawa. Ito na, tsaka Kalapangkel, yan. Tsaka sa mga nakukulong pa rin ngayon, eh, <laughs> lumaya na sana kayo. <laughs> Yun lang naman sa akin. Uh, maraming maraming salamat sa inyo dahil unang-una, eh, siguro first time ko rin maka, ano, medyo, ano pa ako eh, kinakapos pa ako eh. First time ko rin si may interview ng ganito eh. So maraming maraming salamat sa iyo. Ang akin lang naman eh, sana lumawak pa yung ano mo, yung pagbablog mo at marami pa maging followers mo. Yun lang sa akin. Maraming maraming, maraming salamat sa inyo.
Yan, utol, salamat ha.
Oo ba?
Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman, sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal.
Thank you.
Peace out!
<laughs>